Hi guys! Welcome to my mini vlog. A day in my life as OBR na lang lagi pero ayaw pa rin matutong mag-drive.
For today's video nga, ang bilis ng pangyayari at nandito na kami sa first stop namin dito sa may Angeles Friendship. Na parang kanina nga nasa bahay lang kami tapos ngayon nandito na. Hindi na kasi ako nakapag-video kanina sa daan. Napa-order nga ako ng kape sa Dunkin' Donut para mawala yung antok ko. At ayan, nag-promote pa nga ng product. Buhay affiliate nga naman kahit nasa biyahe, dala mga dapat i-promote. Tingnan nyo naman, sarap na sarap ako dyan sa donut na yan na akala mo naman pagod na pagod mag. O, eto pa ang ipopromote kong product. Ito talaga lagi kong dala to lalo na sa mainit na panahon para maibsan man lang yung init. Nag-ready na nga ulit kami para hindi kami tanghaliin sa daan. At tingnan nyo naman talaga yung mga pormahan ko dyan at mga galawan ko. Akala mo naman talaga siya yung driver. Eh, OBR lang naman yan. Kailan ba kasi talaga ako matututong mag-drive para talaga maging official rider na ako? Para pwede ko na nga takasan yung asawa ko at magra-rides ako mag-isa. Lalo na pag busy din siya mag-ride. Kami nga pala yung mga riding in tandem na naka-spider at naka-AGV. Huy, ngayon yung init na araw parang masaya pa. Mamaya magmumura na ako nito sa init. Dito nga pala kami dumadaan sa may Clark. Mabilis kasi dito dumaan at saka tingnan nyo naman no, para kayong nasa ibang bansa. Ang tataas ng building, ang ganda ng daan, para ka talagang nasa ibang lugar. Kaya nga dito kami madalas dumaan talaga pag nagbabiyahe kami ng malayuan. Makikita nyo rin nga pala dito yung SM City Clark. Pero hindi kami papasok kay SM kasi wala naman kaming bibilhin. Dadaan lang kami at kakaway lang. Hi SM! Matapos nga natin kay SM Clark, eto't nandito na naman tayo sa isang SM. SM City Tarlac na nga kami. Hindi kasi ako makapag-video ng maayos dahil nagwo-worried ako baka malaglag yung aking phone. At nandito na nga kami sa may Jollibee Moncada. Kailangan na medyo mahaba-habang pahinga at sumasakit na yung balakang ko. Ang tagal kasi na wala kaming malayo ang ride. At tignan nyo naman itong babae na to, gutom na gutom na naman. Kaya ayoko talaga nang nagbabiyahe kasi kada stop namin nagugutom ako. Kaya naman self, paano naman tayo sa sexy nito kung kain ka ng kain? Tinatarget ko pa naman na maging katawan ko tong mga BINI members. Pero parang niloloko ko lang yung sarili ko dun sa pagkakasabi ko. Hala, eto na nga yung sinasabi ko. Na kapag inabot kami ng katanghalian sa daan, eh ang sobrang init na. Parang gusto ko na lang ulit bumalik sa loob ng Jollibee kasi para akong tinutorta dito sa init. At sayang din yung mga tinitik ko na glota ha, mahal yun. O eto na nga, at nandito na nga kami sa may Manaoag. Dito talaga ang sadya namin kay Our Lady of Manaoag. Nakahanap na nga kami ng parking. Pumasok na nga kami dito sa loob pero syempre magpapahinga muna kami. Sa labas nga, bago kami pumasok dito ay nakabili na ako nitong Santo ni Nazareno at itong mga rosary na papabasbasan namin kay Father mamaya. Dito nga pala yung area ng mga magpapabless ng sasakyan. Kami, dun lang kami pupunta sa pagpapabasbas ng mga nabili naming santo at rosary. Nakailang balik na din kasi yung motor namin dito na nabless. Ito talaga yung lagi naming sadya kapag napapadpad kami dito. Ang makabili ng mga santo, rosary na pwedeng basbasan ni Father para madala sa bahay. Napaka-late na nga ng plano na pagpunta namin dito.
Akalain yung alas 12 ng gabi nag-decide kami na pupunta kami.
Kami.
Mahirap kasi talaga mag-promise kay Our Lady of Manaoag. Kailangan pa nagsabi ka, itutuloy mo.
Kaya nga hindi
Late na kami nakapag-decide. Hindi nga pala ako nakapag-video sa loob ng simbahan kasi may nagmimisa. Dito nga pala yung madalas marami nagpapapicture. Pero kami, hindi na kami nakigulo kasi marami na kaming naging picture dyan.
Sure.
Eto na nga at nandito na ulit kami sa parking kasi nagmamadali na kami para hindi kami gabihin sa daan.
Ang daan.
Bilis nga ng pangyayari dahil hindi ako makapag-video sa daan. Nandito na ulit kami sa mamadali na nga kami kasi makulimlim na.
Nag-Clark.
Tatapusin ko na nga pala itong video ko na to dahil hindi na ako makakapag-shoot mamaya. Kaya naman salamat sa panonood.